Ito ang G M A Regional T V News.
May init na balita sa Luzon, hatid ng G M A Regional T V. Bumigay ang Makilo Bridge sa Tinglayan, Kalinga. Chris, bakit daw nasira yon?
Connie, ayon sa M D R R M C, bumigay ang Makilo Bridge sa Barangay Bugnay dahil sa mga nagdaang bagyo at pagulan. Hindi muna nadaraanan ng mga sasakyan ang nasabing tulay na pangunahing nagdurugtong sa probinsya ng Kalinga at sa Bontoc Mountain Province. Nagtayo muna ng temporary bridge para makatawid ang mga tao. Ang D P W H magtatayo rin daw ng isang temporary bridge para naman sa mga sasakyan. Inaasahang makukumpleto yan ngayong buwan. Lima naman ang arestado sa drug buy-bust operation sa Baguio City. Kabilang sa mga nahuli ang magkapatid na tukoy umanong drug personalities sa Cordillera. Sa bisa ng search warrant na inisyu ng korte matapos magpositibo sa test buy, sinalakay ng mga otoridad ang bahay nila sa Barangay Aurora Hill. Naabutan doon ang kinakasama ng isa sa mga target at dalawang umano'y kasamang gumagamit ng iligal na droga ng isa pang target. Nakuha ang ilang sachet ng hinihinalang shabu na mahigit one hundred twenty thousand pesos ang halaga at ilang drug paraphernalia. Sasampahan sila ng kaukulang reklamo. Ayon sa pulisya, nag-ugat ang operasyon sa sumbong ng ilang residente tungkol sa umano'y iligal na aktibidad ng magkapatid. Nakadetain na ang lima na sinusubukan pang kunan ng pahayag.
Ito ang G M A Regional T V News.
Balita sa Visayas at Mindanao, hatid ng G M A Regional T V. Patay sa pananaksak ng sariling asawa ang isang buntis sa Sultan Kudarat, Maguindanao del Norte. Sara, bakit daw uh, nagawa yan ng mister?
Raffy, inaalam pa ng pulisya ang motibo ng twenty-one anyos na asawa ng biktima. Naaresto siya sa hot pursuit operation. Wala siyang pahayag. Ayon sa pulisya, rumesponde sila sa bahay ng biktima kasunod na isang sumbong tungkol sa pananaksak. Naisugod pa sa ospital ang labing-siyam anyos na babae, pero dahil sa malubhang kondisyon, kinailangan siyang ilipat sa isa pang ospital kung saan siya idineklarang dead on arrival. Sa Bacolod City naman, arestado dahil sa umano'y pangingikil ang isang lalaki na nagpapanggap daw na pulis. Nahuli ang trenta'y otso anyos na sospek sa entrapment operation sa Barangay Singkang Airport. Batay sa investigasyon, nagkukunwari siyang pulis at tatargetin ang mga nasa drug watch list para makapangikil. Sa isang biktima pa lang, nasa seven hundred thousand pesos na raw ang natangay ng sospek. Tumangging magpa-interview ang sospek na nahaharap sa reklamong usurpation of authority at sixteen counts of robbery extortion.
Ito ang G M A Regional T V News.
Patay ang isang lalaki matapos na paputukan ng boga sa Mariveles, Bataan. Sa investigasyon ng pulisya, pumunta ang kuwarenta y kwatro anyos na biktima sa bahay ng sospek sa Barangay Kamaya para singilin ang one hundred fifty pesos na utang. Batay sa salaysay ng saksi na kapatid ng sospek, nagkasigawan ng dalawa at maya-maya nakarinig siya ng putok. Doon na raw niya nakita ang sospek na may hawak na isang improvised shotgun o boga. Isinugod sa ospital ang biktima pero idineklarang dead on arrival. Tinutugis na ng mga otoridad ang tumakas na sospek. Sinisikap pang makuna ng pahayag ang kaanak ng biktima.
Natrap ang isang bombero sa loob ng fire truck matapos masalpok ng isang dump truck sa Loboc, Bohol. Base sa investigasyon, pabalik na noon sa fire station ang fire truck matapos rumesponde sa isang landslide sa Barangay Uy. Bigla raw napunta sa linya ng fire truck ang dump truck kaya nagsalpukan ang dalawang sasakyan. Halos isang oras na trap sa loob ang bombero bago siya marescue at dalhin sa ospital. Hawak ngayon ng pulisya ang driver ng dump truck. Paliwanag niya sa mga pulis, ilang beses niyang sinubukan na iiwas ang truck sa fire truck pero hindi na niya makontrol ang manibela.